I'm Noemi Noche po, uh, 40 years old, taga Batangas po ako, uh, may asawa, tatlo po ang aking anak. Uh, ang nature po ng business ko ay magtitinda po ako ng tilapia, tawilis at bangos. Kung tawagin nga po ako ni Kuya E, ay reina po ako ng tilapia at tawilis. Sa pagtitilapia ko po ay almost 15 years na po ako na nagtitinda sa palengke po ng silang Silangkabite. So ang nature po ng business ko, madaling araw pa po, po Uh, gising na po ako niyan, alas stress po, minsan alas dos, pag marami po kami paninda, uh, gising na po ako niyan. Hindi naman po kahirapan, hindi rin po kayamanan, pero sapat-sapat lamang. So kaya hindi po ako nakapagtapos ng kolehiyo. Noong bata pa po ako, uh, sobrang dami na po na hirap na pinagdaanan namin. Naranasan ko po uh, dahil nagkasakit po yung mother ko. Elementary pa po ako noon. As in, wala po talagang hanap buhay. Naranasan ko po na magtinda kami ng lahat po ng gulay. Kamatis, sibuyas, bawang. Tapos, nakaranas po kami, kung alam niyo po yung tulya. Nanunulya po kami uh, para na may gas. Uh, yes. Naranasan ko rin po na grade 4 po ako. Uh, Nag-stop po ako mag-aral para lang po alagaan siya. Na-involve po ako sa AIM Global dahil po sa sa Cavite rin po dahil po sa pagtitinda ko rin po ng tilapia. One time po, uh, may, patapos na po ako ng pagtitinda ko, uh, may isang mama po na may dala-dala siyang complete na sa box. Kuya, yan ka ko yung iniinom ng biyanang ko. Sabi naman niya, talaga? Sabi, sabi ko, explain mo naman sa akin kung ano meron yung product niyo. Sabi ko, ganyan. Sabi niya sa akin, nagliling ngayon yung mata niya. <laughs> sabi niya, ah, sige. Halika dito siya. Sabi, iniwanan ko po na talaga yung aking pwesto. In-explain in niya po sa akin, ah uh, products, benefits, marketing plan po. Sabi ko sa kanya, sasali ako. Sabi niya sa akin, kailan? Sabi ko, bigyan mo ako ng isang buwan. Then, syempre, yung kita ko, sapat-sapat uh, lang. Ang talagang isinali ko po talaga, inutang ko po talaga sa 5-6. Noon kung ma-involve na po ako sa InGlobal, ah uh, sabi sa akin nung, nag nung naging sponsor ko, ano uh, yung mag-invite mag ka ng mga sampu tao punta kami sa inyo. Yun po, isinama na po niya si Upline Ryan Recalde. Sobrang mahirap gawin sa akin na ituloy dahil ng asawa ko. Siya yung kauna-unahang negative sa akin. Siya, sasabi niya sa akin, ah, uh, kaya daw pala morning ang tawagan dahil morning ang alis, morning din ho ang dating. Ang nagawa po ng AIM Global sa akin, ah, uh, sobrang blessed po talaga ako. Una, na bago po talaga yung pananaw ko sa buhay. Na dati rate parang iniisip ko hanggang dito lang ako. Hanggang pagtitinda na lang ako na iniisip ko hindi na makakapag-aral ang mga anak ko. Iniisip ko ganito na lang palagi ang magiging routine ng buhay ko. Una, yung pagiging positibong tao, yun po yung sobrang pinaka nagawang pagbabago sa buhay ko. Ah, uh, tatlong beses na po akong nakapag Hong Kong trip. Pangalawa, Ah, uh, yung nakabili po ako ng kotse. Una yung unang yun na po nabili ko po kotse. Tapos hindi pa po, po naglipat taon, na nakabili naman po ako ng sasakyang AUV pang-deliver ko po ng tilapia. Nadadati po ako po ay pasahero lamang. Ay ngayon po ay sobrang blessed po talaga ako. Ang sinasabi po ng, ng asawa ko na ngayon ay sobrang proud po siya sa akin sabi ko sa kanya, o tingnan mo, kung pinakinggan ko lahat ang mga sinabi mo, sana hindi ako nakabili ng kotse, sana hindi tayo nakabili ng AUV, sana hindi nakapag-aral ng ating mga anak, sana hindi rin ako nakarating ng Hong Kong, Macau, o kaya pala tama yung sinasabi, dapat maging bingi, maging bingi ka. Habang ginagawa mo yung negosyo, habang nire-reject ka ng maraming tao, o kung sino man yung mga nire-reject sa'yo, maging bingi ka lang focus ka lang kung ano yung mga gusto mo sa buhay. Basta alam mo, ano yung buhay mo after five years. So, eto na po yon. Lahat po ng hirap, lahat po ng puyat, lahat ng pagod, sobrang nabayaran po talaga ng AIM Global. Dahil sa AIM Global, AIM Global, isa kang malaking biyaya sa akin at sa marami pang tao. Dr. Edgar Vantog, uh, hindi ko alam kung paano rin ako magpapasalamat sa inyo dahil every time na marinig ko lang yung mga niyo, yung mga training nyo, talagang turok talaga sa puso. Sir John, every time din, uh, yung power mo talaga ay nakukuryente talaga ako. Sobrang na-amaze talaga ako sa mga tinuturo nyo, sa mga motivation nyo. Sir Francis Miguel, kaka uh, po talaga, mentors of all mentors. Uh, talagang lahat din po na mga tinuturo nyo ay sobrang talagang pag isinapuso at isinaisip. Talagang hindi maaaring hindi ka talaga magugro. Sir Sani Batukabe, ah, uh, power leader. Magka-crossline po kami pero tinutulungan niya po yung grupo ko. Upline Ryan Ricalde, sobrang pasalamat ako, wala akong masabi. Sobrang supportive po talaga. Kuya E, sobrang may malaking puso po talaga. Universal Eagles Alliance, ah, uh, amazing po. Doon po sa mga tao na nagsisimula at uh, nahihirapan. Nakagaya kong nahirapan din. Huwag po kayong susuko. Huwag kayong titigil. Maging bingin lang kayo sa mga sinasabi ng tao. Dapat matutunan natin kung paano natin imomotivate ang sarili natin. Dahil sabi nga, wala namang ibang gagawa ng future natin kundi tayo rin. Kung ano man ang sabihin nila, marinig mo lang, palampasin mo lang sa kabila. Thank you, May Global. Salamat po talaga sa Diyos. Siyempre, o oh, natigid sa lahat sa Diyos dahil binigyan niya tayo ng AIM Global. I love AIM Global. I love Universal Eagles Alliance. I love EA. I love Worldwide Achievers Alliance.